Punas. Sleep ka na muna para swimming na kami, no? <laughs> Ay! Magandang buhay mga kabebe. Nandito tayo ngayon sa palengke ng Tagbilaran. First time ko, ano, uh, flex ko lang tong ano, Puto Maya. First time kong makakain ng Puto Maya. Kakaiba ang lasa niya, pero masarap. Lasang ano, lasang tinola.
Hindi siya matamis. May luya.
<laughs>
Sarap.
Dito kami kumain kay Bingbing.
Hmm. Bing two times.
Bingbing. <laughs> Sino po si Bingbing?
Mama mo.
Opo. Sir, ito sir. Pwede mo ito sa lamisa o ano ano? Roll mo ako. Sigwate o pamahaw?
Family business. Pamahaw. Almusal daw yun.
Tapos, nag, ano kami, yung batirol.
Ba't pamahaw pa ba? Alas nuwebe mga pa. Pamahaw pa, no?
Kumain na po kami dito kanina almusal.
Ako pag na, nandito sa palengke late na mag-breakfast.
Tapos bumalik kami, nag hot chocolate lang kami, batirol. Ang sarap.
Balik ko pa sa R.
Ba, yo!
Ganda pala ng mga bit.
Ah!
Banda ron, no? La- Layo nung narating ko. Pero ano?
Alona, nadat na mo yung Alona.
Ba, hindi, hindi na siya makakapunta ng Alona, may cliff.
Bakit? Ma'am?
Ah, may clay.
Hello, pasalubong daw. Sila labas daw, labas.
Naligo na itong mga to, hindi pa.
Naligo na. Kahon nga lang sa pool yan.
Tige, tige. Nasa nene ko ba?
Wala
Ay, akala ko kung sasalubungin mo, kalkal agad oh. Eh? Hi, kabebe. Hi, ka. Hi. Hi. I'm Guy Guy.
B.
Beach. <laughs> Beach. Beach. Ha? Ha? Saan? Picture kita dun sa may banga. Yun, ha? Hi! Lunchtime! Nakapag-iyaw na si ka-farmer, di ko na siyang tulungan. <laughs> Si Mama Beth ang tumulong. Kasi, naayos ko yung ano namin gamit. Uy! Post ka, baby ko! Smile kay smile! Wow! Smile! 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 Galing naman talaga ng batang yan. Ah, tara na. Yeah. Beach, beach. <laughs> Wow! Ligo tayo na.
Eh, eh, baba.
Hmm, swimming. Swimming na daw po kami. Picture muna. Nice smile. Hmm? Ang hirap nilang ano, picturean. Si Papa nagsiswimming na doon. Si Nene namumulot ng buko. Binibigay sa akin, ah. Hmm?
Bala kayo, magsiswimming na din ako.
Kinain niya? Kinain mo, be? Punas. O, sleep ka na muna para swimming na kami, no?
Unas!
Ay, <laughs> nag-sleep na. <laughs> Hindi dyan. Sa room. Diyan ka ba matutulog?
Ma!
<laughs> Sabi ko, sleep na. Doon numiga. Talagang makulit tong batang to. Tara! Ay, yay! Yeah. Si Rowan Marites nakakaya. Buti na lang di naman siya naintindihan. Kada may dumadaang nakatupis. Tawang-tawa siya. <laughs> Sabi niya, nakapanty lang. Tapos, tinuturo niya pa. Kahit bawalan mo siya. Ganon din. Pag may susunod, titigil naman siya pag binawal. Pero pag may dumaan ulit, ganon na naman. Di pa ako nag, ano, nag-swimming. Sobrang init. Pumipitik sa balat. Kanina umuulan. Pag lumilim konti. Si Naynay, nakatulog na. Dito ko sana patutulugin. Kaso, si Mama Beth, hindi naman daw magsiswimming. Kaya inano ko na dun sa kwarto nila. Si Ka-Farmer nandun. Sarap ng higa, higa doon, oh. Nakahilera siya dun sa ano. Dun sa may bench doon. Eto, hindi nagsasawa. Chi, dito ka sa may malilim pa, be. Rowan, Chi, atras kayo dito.
Ako saan kape?
Sige, gawa ka na.
Eh? Ako sa dang kape, amo din ko. Ini ni, ito niya na ko.
Smile ka, Chi. One, two.
Ano yun? Ba't may plywood doon? Video to?
Lolo, nasa tabi kami ulit ng dagat.
Video na to. Okay na. Okay na to.
Daanan, nasa tabi po kami ulit ng dagat.
<laughs> Pupunta po kami sa Alona Beach.
Iiwanan na namin yung batang natutulog.
May batang antok na antok. Sabi nang wag na sumama. Kasi si Lolo naiwan naman.
Iwan. Baka dito na yun, bebe.
Kasama si Bonene.
Oh. May pizza dito, Italiana. Oh.
Ah.
Pizzeria. Oh. Saan ba yung souvenir shop?
Doon banda. Hi, kabebe! Nandito po kami sa Alona Beach. Nasaan si Ro- Lola Beth? Ay, yun nandun. Magpa-picture dun sa may ano. <laughs> Yan o, parang sa Boracay. Ano, Rawan? Tok ka na? Parang mas maganda naman dun sa ano, na-stayan po namin. Malayo nga lang sa ano, mga kung gusto mong bumili or pasyal-pasyal sa gabi. Pero yung ganito sa Boracay, na-enjoy ko din yung ano namin sa Boracay trip. Trip to Boracay. Nung buntis pa lang kay Nene. Birthday pala yun ni Papa Yam. Kasi doon ang sarap maglakad-lakad din sa gabi. Dito ano, oh, may bato-bato. Mm, mm, mm. Eh, naglarong bata. Ay, nagsayang pa. Isang piraso, mahal yan. Charot. <laughs> Clover. Coffee. Nagre-ready na pang dinner. Ah, yung toy. Oo nga no, may talong pa pala. Lokoy natin si Papa Yam.
Only three.
Sabi niya hindi na siya kakain ng gabi.
Ah, oo. Oo, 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 oo.
Oh. Tamang-tama yung isda. Sa atin lang.
Lagyan mo ng kalamansi. May kalamansi pa ba ito? Kamatis, sibuyas, ensalada.
Hmm. Nandun, mamaya.
Ito pala, pwede din itong...
Tignan niyo yung aming mga anak ko. Nagpapaka-relax kami dito.
Pwede pala ito sa ano natin, oh.
Sa
Ayan.
ganyan lang.
Saladang talong.
<laughs> Ayun oh. Nagpipilit pa silang mag-swimming pagbalik namin galing ano. Kaninang naglalakad kami dun sa may Alona. Ano na sila, sobrang pagod, antok. Pagdating namin dito, nagkaroon ng energy.
No? Sa, sige, sabi ko, mag-ano kayo, enjoy pa. Kaya, ayun, mapipilitan akong samahan sila. Kasi syempre, kailangan mo ding makipag-ano sa kanila, makipaglaro. Si Nene tulog. Ay, dapat pala si Nene, no, kinuha ko pa. Gisingin ko kaya si Buneg, si Bunene ko. <laughs> Ay? Ano? Ay, Chi, kunin mo, hawakan mo tsinelas ko para hindi mabasa. Sige na, be. Papatong ko doon, oh, kasi yung phone. Chi! Chi, para hindi mabasa yung phone. Huwag mong babas... Halika dito, be. Ganda, oh. Chi, dalhin mo, be. Lagay mo dito. Papatong ko nga yung phone. Kunin mo yung slipper ni Mama. <laughs> Happy ka, Rowan? Dance ka nga kung happy ka. Frog dance. Plano ko sanang pumunta pa sa ano. Ah, <laughs> naalala ko bigla sa damit ni Rowan. Yung firefly. Madaming firefly. Para makita nila. Kasi bihira na yun sa Pampanga. Dito, be, dito. Maganda, oh. Sige. Diyan ko papatong yung phone mamaya. Kaso, yun nga. Dito kasi may hanggang eight P M yung bukas yung gate. Pero kung uwi, ano ka, late ka, pwede naman tumawag. Ano yan? Ay, huwag mong hawakan, be. Jellyfish ata yun.
Hindi?
Hindi jelly. Mag-wash ka, bilis. Sabihin mo pag nangati ka, ha? Mag-ano ka kay Papa, punta ka. Di ba yung jellyfish? Mag-ano ka ng suka. Sabihin mo pag nangati ka.
Na?
Makate? Huwag mo ano sa eyes mo. Jellyfish ba yun, Chi? Wala yung salamin ko, hindi ko makita. Pero parang jelly eh.
Hindi siya. Pero pahaba lang siya.
Ah, hindi naman jellyfish. Okay. Rowan, wag mo nang hawakan. Ay, talagang nagbabalak pang hawakan.
Yung mga iba nga hinahawakan yun eh.
Ah, okay.
Yung mga nanghuhuli sila.
Ay, ang ganda pala, oh. Paggabi.
Ma, doon punta tayo doon.
Sige, punta kayo dun.
Mas marami pong ano dito. Mas marami kaming nakikitang foreigner kaysa sa ano, Pinoy na turista. Siguro dahil di pa naman summer na summer.
May mga chill din eh.
Chel? May Chel? Ang ganda oh. Pero dun sa ano, sa Anda, maganda rin po.
Ali po maganda.
Hmm, Kapampangan na si Chichi. Maganda po dun.
Ali po.
<laughs> Hindi ba? Hindi na tayo babalik doon.
Ay, maganda po.
<laughs> Si Chichi nag-aaral siyang magkapampangan. Okay naman yun.
Nano? Nano sabihan mo?
Nano po? Nano po?
Okay po.
Hmm? Tara na, swim na tayo! Dance muna, Rowan. Dance!
May laman wala.
Mag-happy dance ka muna. Meron. Kasi nagtanong ka eh. Happy dance muna. Ay, may heart dun oh.
Meron. Na?
May heart.
Kaya nga, kaya na eh.
Ang kainan. Doon tayo kumain. Dalhin natin yung plato natin.
Hmm.
<laughs> Hi, Kabebe. Good morning. Chi. Erin, good morning. May batang iiyak. Tulog ka na eh, para hindi ka mag-cry. Maaga po kami ngayon.
Yung, ma, ako doon sa window.
Ang haba ng pila dito. Sige.
Bye-bye.
Bye-bye. Ano yan? Ano yung car na yan? Ano sasakyan yan? Anong tawag dyan? Ano yan? Alam niya po yan. Nagulat ako sa kanya ng isang araw. Mama, sabi niya. Vang, vang. Van, ikaw. Sabihin mo, van. Hindi vang. Baba ka?
Oh.
Nay, nay.
Pagi, pagi, nene.
Tara.
Pagi, pagi.
Pogi-pogi, ginigigil mo.
Dapat yan. Cute, cute.
<laughs> Nay, nay. Halika.
Cute, cute.
Ably assisted by First Officer Jose Carlos Uybarreta.
Nay, si. Hi.
Our flying time is approximately one hour and ten minutes. Ang lipad na ito ay pinungan lilipad ng mahigit isang oras at sampung minuto.
Ah, oh.
Konti lang pala tao.
May batang iiyak.
Sayang.
Hmm, hindi naman nakakatakot, no?
Ladies and gentlemen, please direct your attention to your cabin crew who will demonstrate the safety features of this aircraft. Each seat is provided with a seatbelt. To fasten, push ends together. Tighten seatbelt by pulling loose end. To unfasten, lift top of buckle and pull free end to release.
Message mo si Mario. Kuya, kamo paalis na kami.
In case of water landing, your life vest is found under your seat. Remove sharp objects from your body. To don, slip vest over the head. Take tape around the waist and push end to buckle. Pull tape to tighten. When outside the aircraft, pull inflation tags to inflate vest. Manual is inward to release air. Light automatically illuminates once the battery is immersed in water. Do not inflate the life vest inside the aircraft. Please be reminded that unauthorized removal of life in case of rapid change in cabin pressure automatically drop from the compartments above
Chi.
Nanalo pa rin si Rowan, ano?
you. Immediately grab the mask and pull it towards you. Put it over your nose and mouth. Pull elastic band sideways for snug fit and breathe normally.
Talo si Lola.
Put your own mask first before assisting others. Keep it on until you are advised to remove it.
Yehey! Sleepy na.
In case of emergency evacuation, follow the lights that will lead you to the exits. For further information, please refer to the
Uh. Mama, mama, mama,
Yan na, lilipad ka na. Hawak ka, no? Ha? Hawak ka. Happy ka?
mama.
Paano yung happy? Hmm? Tignan mo si ate. <laughs> Ayun na eh. Ayun na na.
No.
Wag. Wow! Nanahimik ka na. Nanahimik siya. Huwag mo siyang tatakutin, Machi. Wow, kamo.
Hello.
Wow, fly si Nene.
Iiyak na yan.
Huwag mo nga nang tatakutin. Wow, fly si Nene, oh.
Hindi naman niya lilipad yung utin.
<laughs> Hindi nga siya yung lilipad, pero siyempre kailangan mo siyang ano, bolahin.
With money. Ano? Ano, nanahimik ka?
In preparation for takeoff, we will be dimming the cabin lights.
Hmm. Ano sabi?
And in compliance with the civil aviation regulations, our cabin crew will now take their seats prior to takeoff.
Wawa.
Siya si Nene. Nanahimik na si Nene. Kanina, ang daldal.
Cabin crew, take up stations.
Ano? Tutoy.
Natakot na yan.
Huwag mong takutin.
Yok, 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 yok. Yok, yok, yok.
Madali yung aeroplano eh. Kahabol ng oras ko. Late eh. No. Kalahati lang ang laman, bebe.
Hindi ko napansin.
Wala, walang laman. Harap likod natin. Wala. Choy, choy.
Hmm. Hmm, tama eh.
Nahihilo siya. Na.
Kargahin mo, ano, ako mamaya.
Hindi yan.
Nasaan yung yabang mo kanina?
Ito ka lang, ito ka lang, ito ka lang. Same lang yan.
Nay.
Papa, tingnan mo, Papa. Oh, Papa. Tawa-tawa lang, Papa. Ito si Mama, tinignan mo. Mama, oh, si Mama. Tapos natin, wala ka nang
Hindi na, hindi ako natatakot sa may tubig sa ilalim.
Saan kayo mag-airplane? Takot ka? Ha?
Baka mamahulog tayo.
Hindi naman. Ah, dito naman tayo.
Ayan, nakauwi na po kami. Na-miss niya magkalkal. Ha, na-miss mo, Nay?
Hmm.
Mm. <laughs> Na-miss niya. Oh, busy na sa mga labahan. Tapos, ayan, yung mga napamili naming pasalubong. Doon, pinak ko na. Ito, Rambo family. Mga pang couple-couple yan. Wait lang. Ayan, kina Rizal. Terno-terno sila. Oh, oh, oy, bye-bye po, kabebe.
Bye-bye po, kabebe. Ako po si Asma.
Dito na po kami.
Look at me.
<laughs>
Tok-tok.